Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. By the way, I am Doctor Erdy Fadrigilan, isa akong internist, cardiologist, at ang aking subspecialty sa cardiology ay ang cardiac electrophysiology. Ang cardiac electrophysiology ay isang field within cardiology kung saan ang aming specialization ay mga abnormal heartbeat, irregular na heartbeat, sobrang mabilis, sobrang mabagal na heartbeat. Yon ang aming ginagawa. Kami ang naglalagay ng pacemakers, I C D, yung defibrillator, or yung pacemaker para sa heart failure, yun ang C R T. Kami din ang gumagawa ng radiofrequency ablation or catheter ablation na ginagawa naman sa mga pasyenteng may matutulin na heartbeat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang simptomas na importante ng mga pasyente na nararamdaman, yon ay ang pananakit ng dibdib. Maraming dahilan kung bakit sumasakit ang dibdib at marami din itong sanhi or etiologies or maraming sakit na pwedeng magdulot nito. Sa isang video na ginawa ko, doon sinamarize ko at inisa-isa ko ang mga posibleng sintomas ng mga sakit sa puso or nararamdaman ng mga pasyenteng may posibleng sakit sa puso at kabilang doon ang sakit sa dibdib. Since ang chest pain or ang sakit sa dibdib ay ang pinakamadalas na sinasabi or nirereklamo na simptomas ng mga pasyenteng may sakit sa puso, yon ang pag-uusapan natin sa video na ito. Siya nga pala, ang main purpose ng mga videos na ginagawa ko para sa channel na ito ay para magkaroon tayo ng mas malawak na kaalaman sa mga simptomas at senyales ng mga sakit sa puso. Hindi ito katumbas ng consultation at kung kayo ay may simptomas at ito ay persistent, kailangan nyo pa rin magpatingin sa inyong doktor upang malaman kung ano talaga ang sanhi ng inyong mga nararamdaman. So kung ready na kayo, tara, samahan nyo ako sa video na ito. Sa video na ginawa ko para doon sa mga simptomas ng pasyenteng posibleng may sakit sa puso, sa unang portion nun ay tinalakay ko kung ano ba ang characteristics or ano ang klase ng chest pain na nararamdaman ng isang pasyenteng may sakit sa puso, particularly yung tinatawag na angina, angina or pananakit ng dibdib dahil sa pagbabara ng ugat sa puso o dahil may isang parte ng puso na hindi nadadaluyan masyado ng dugo. Ang sakit ng dibdib ng angina or yung pagkakaroon ng kulang na daloy ng dugo sa puso ay dinescribe ni Doctor William Heberden noong seventeen hundred. At hanggang ngayon, ito pa rin ang aming ginagamit na description. Ano nga ba yung mga characteristics ng angina o yung sakit ng dibdib na most likely sa heart nanggagaling? Unang-una, ito ay substernal, nasa gitna ito ng dibdib. Ito ay poorly localized, ibig sabihin nun, Mahirap siyang ituro ng isang daliri kung nasaan siya, basta siya ay nasa gitna ng dibdib sa loob at ang usual character ay pamabigat or parang may nakadagan. Yung iba, dinidescribe nila ito na dinidiinan. Yung iba, dinidescribe nito as burning sensation. At yung iba nga, hindi nila ma-describe yung klase ng chest pain na meron sila. Ang isa pang characteristic nito ay ang duration or tagal. Ito ay tumatagal ng usually ng at least two minutes to five minutes at pwede itong mawala. Pag ito ay tumagal ng more than thirty minutes, ibig sabihin nun, mas malala ito kaysa sa usual na angina. Pero kung ang chest pain naman ay sobra ng tagal, like for example, umaabot na ito ng oras, ng magdamag o maghapon, hindi na ito characteristic ng angina. Ang angina din ay precipitated by effort or emotion. Ito ay lumalabas pag ang isang tao ay may ginagawang physical. For example, naglalakad ng malayo, lalo na pag mataas at mainit ang environment, ito ay lumalabas. Pwede rin itong lumabas pag ang isang tao ay nagagalit o kaya merong sobrang nalulungkot, ito ay pwedeng matrigger ng extreme emotions. May mga patients din na sobrang-sobrang tuwa nga sila or sobrang excited na nagkakaroon sila ng ganitong klaseng chest pain. Characteristic din sa ganitong pain ay ito naman ay nawawala ng pagpapahinga. Pag naglakad, for example, or umakyat na hagdan, ito ay lumalabas pero pag huminto at ipinahinga, ito ay nawawala. Yon ang tatlong typical characteristics na dinescribe ni Heberden noong seventeen hundreds. Again, ito ay substernal or sa dibdib na poorly localized. Ito ay lumalabas pag napapagod at ito ay nawawala pag nagpapahinga. Sa mga ibang pasyente, mayroon din mga ibang characteristics ito. Pwedeng hindi lang ito nasa dibdib, pwede itong umabot or nagra-radiate. Yon ang tawag namin. At ito ay pwedeng umabot pangkaraniwan sa kaliwang arm, pwede ring umabot hanggang sa inliliit or sa little finger. Pwede rin itong magpunta patungo sa likod through the left, at pwede rin itong umabot sa balikat hanggang sa ibaba ng panga. So, yan ang mga posibleng iba pang characteristics. Pag ang pain ay galing din sa pagbabara ng ugat ng puso, meron din ibang posibleng mga simptomas at ito ay tinatanong din namin kasi mas tumataas ang likelihood na ang chest pain ay totoong angina na nanggagaling sa puso. Ang mga simptomas na to, pag sumusumpong yung paninikip ng dibdib, nahihirapang huminga or short of breath, nagbe-break into cold sweats, yung pinagpapawisan ng butil-butil at malamig, Nagkakaroon ng palpitations, lalo na pag mabilis or sobrang mabagal ang tibok ng puso. Pwede rin yung parang nanghihina yung katawan, at pwede rin yung parang yung feeling na parang alam mo may something wrong, yung tinatawag na feeling of doom or may talagang masamang pwedeng mangyari. Yan ang mga usual characteristic pag ito ay sakit sa puso. Ang isa pang simptomas na pwedeng makita pag ang chest pain ay galing sa puso ay ang tinatawag na lightheadedness or parang magaan ang pakiramdam sa ulo or yung iba ay nahihilo. Pag ang lahat ng mga simptomas na ito ay meron at kasabay ng pananakit ng dibdib, mas nakalalamang na ito ay galing sa puso at ito ay angina at kailangan niyong magpatingin sa inyong doktor upang kayo ay mabigyan ng tamang advice at mga gamot na dapat niyong i-take regularly para ito ay mawala. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga ibang klase ng sakit sa dibdib na mas mababa ang chance na sila ay galing sa puso. By the way, kung mapapansin ninyo, wala talagang one hundred percent characteristic na ito ay sa puso o sa hindi. Sa amin, sa medicine, kinukuha namin or tinitignan namin ang tinatawag naming likelihood. Ano ba ang tsansa na ito ay galing sa puso o hindi? So, ibig sabihin nun, mas maganda pa rin na i-describe ninyo sa inyong mga doctors ang talagang characteristic na inyong chest pain at base doon, magkakaroon kami ng differential diagnosis o mga sakit na pwedeng isipin na nagiging sanhi ng pananakit ng inyong dibdib. So balikan na natin yung mga ano ba naman yung mga klase ng chest pain or pananakit ng dibdib na hindi galing sa puso, na galing naman sa ibang kondisyon na pwedeng mapagkamalan natin na sakit sa puso. Ilan dito ay yung sakit sa dibdib na ang tawag doon ay heartburn. Ang heartburn ay nanggagaling dahil sa pagpasok ng acid sa ating food tube o yung tinatawag na esophagus. Yun ay ang nagdadala ng pagkain mula sa ating bibig patungo sa ating tiyan. Ito ay hindi resistant sa acid. Kung ang tiyan natin ay resistant or kaya nitong mag-stand sa acid, ang ating esophagus ay hindi. Kaya nga pag tayo ay lumagok ng malaki at tayo ay nabulunan, sumasakit ang ating dibdib. Ang esophagus ay nasa likod lang ng puso. Pag mayroong problem sa esophagus, hindi na natin alam kung saan nanggagaling ang sakit kasi sila ay magkatabi. At sometimes, in fact, parehas yung sakit na ating nararamdaman, yung parang may nakabara sa dibdib o kaya parang may nakadagan sa dibdib. Ngayon, paano natin malalaman kung tayo ay may sakit sa puso o tayo ay may reflux na isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng heartburn? Ang heartburn, kahit ito ay nasa dibdib, ito ay usually precipitated or Associated sa pagkain. For example, nakakain tayo ng sobrang spicy o kaya sobrang malamig, pwedeng sumakit ang ating dibdib. Ito ay pangkaraniwang associated, yung parang nagbabara sa lalamunan. Tapos, yung iba, nagkakaroon sila ng parang maasim na panlasa sa bibig o kaya naman mapait lalo pag gumigising sa umaga kasi yung acid na galing sa tiyan ay umaakyat dun sa, sa food tube patungo sa bibig na pwedeng malasahan ng isang pasyente. Ang sakit din ng dibdib na ito ay hindi related sa effort. Hindi ito lumalabas pag napapagod at hindi rin ito nawawala pag nagpapahinga. Lumalabas din ito pangkaraniwan pag ang isang tao ay nakahiga o natutulog. Pwede siyang magising sa gabi dahil sumasakit ang kanyang dibdib o kaya hindi makahinga. Pag uminom ng tubig, ito ay nawawala. Mas common ito sa reflux. Yung mga pasyente din na nagkakaroon ng reflux, minsan nahihirapan silang lumunok. So yung sakit ng dibdib na associated sa hirap sa paglunok ay pangkaraniwang galing sa problema sa esophagus at hindi sa puso. Yung mga sakit naman na galing sa buto o kaya sa kalamnan o sa muscle ay iba rin ang karakteristik. Yung tinatawag naming costochondritis or dahil sa pamamaga ng joint sa tadyang, ito ay sa gitna din nakikita at ang pain nito ay sharp or parang matulis at ang pain nito ay localized. Kayang ituro ng isang tao kung ng isang daliri lamang kung nasaan yung sakit. At kung ito ay inyong pipindutin, mas sumasakit. Pag ito inyong nirelease, nawawala. At minsan din, pag humingang malalim o gumalaw, pumihit yung katawan, doon siya mas sumasakit. Pag ganon ang karakteristik, mas lamang doon sa joint yon or sa buto ng gagaling. Yung mga sakit sa katawan or sa muscle, ganon din ang, ang karakteristik. Sila ay pag pinisel yung muscle na affected, mas sumasakit o kaya iginalaw. May isa pang klase ng sakit sa dibdib na pangkaraniwan ding nararamdaman ng mga tao or ng mga patients. Yon ay ang tinatawag namin na pleuritic chest pain. Yung pleuritic, ito ay galing dun sa pleura, yon ay ang covering ng lungs. So, ang mga pleuritic chest pain ay ang mga sakit sa dibdib o sa likod na nanggagaling sa pamamaga ng pleura or ng baga. At ang karakteristik nito, ito ay sharp or parang matulis or parang hinihiwa na pain. At ito ay mas lumalala pag ang isang pasyente ay humihinga ng malalim or umuubo. So pag kayo ay mayroong ubo, tapos pag habang umuubo ay sumasakit ang inyong dibdib, yon ang tinatawag na pleuritic chest pain. Ito ay pangkaraniwang galing dahil sa pamamaga ng balot ng lungs, pangkaraniwan sa infection or pneumonia. May isa pang klase ng chest pain pala na delikado din, yon ang tinatawag na severe tearing chest pain or sobrang sakit at para itong pinupunit na sakit ng dibdib na patungo sa likod.
Pag ang isang pasyente ay mayroon nito, ang unang naming iniisip ay ang tinatawag na aortic dissection. Ang aortic dissection ay ang pagkakaroon ng punit sa pinakamalaking ugat natin na galing sa puso, iyon ay ang aorta. Ito ay nakikita sa mga tao na advanced age or sa mga mas nakakatanda, sa mga tao na mayroong hypertension, lalo pag hindi ito controlled, at sa mga tao na mayroon silang aneurysm, for example, sa kanilang aorta. Sa segment ng video na ito, pag-usapan naman natin ang gastroesophageal reflux disease or simply tinatawag natin itong reflux. Ito ay importante kasi ito ay madalas. In fact, to be honest, meron ako nito. Madalas ako magkaroon ng reflux at ito ang sanhi ng heartburn or pagkakaroon ng sakit sa dibdib na akala natin ay inaatake na tayo sa puso. Tulad na nabanggit ko kanina, ang esophagus or ang food tube na nagdadala ng pagkain na ating nilulunok patungo sa ating tiyan ay ang pinanggagalingan ng heartburn or ng reflux. So, doon sa tiyan, saka doon sa food tube, mayroon dapat sphincter. Ang sphincter ang nagkocontrol ng parang pintuan patungo sa tiyan. So, pag tayo ay kumakain, ito ay bumubukas, at pag tayo ay tapos ng kumain, ito ay sumasara. Ang sphincter na yon ay nagpe-prevent ng ating kinakain na bumalik sa ating esophagus. So, pag tayo ay may reflux disease, yung sphincter na yon ay dysfunctional at yung ating kinakain o yung acid sa ating tiyan ay pwedeng bumalik patungo sa food tube na nagko-cause ng heartburn. Ano nga ba ang simptomas ng reflux aside from heartburn? Pwede magkaroon ng maasim or mapait na panlasa o panunuyo ng lalamunan. Pwede rin magkaroon ng hirap sa paglunok or yung mga iba ay parang merong nakabara sa lalamunan. Sa akin, nararamdaman ko yan, pero meron din akong ubo kasi laging makati ang aking lalamunan dahil sa reflux, yung, yung aking larynx or voice box ay sometimes naapektuhan ng acid, nababurn yung larynx at ito ay namamaga. In fact, there was a time na ako ay napaos dahil doon at ang ginamot sa akin, aside from ginamot yung aking larynx, ay binigyan din ako ng antacid or ng mga gamot para sa hyperacidity. Sino nga ba ang pwedeng magkaroon ng reflux? Bakit nagkakaroon ng reflux ang isang tao? Mas lamang or mas mataas ang risk na magkaroon ng reflux disease ang mga tao na mabibigat kasi yung obesity or overweight ay nagpapataas ng pressure sa tiyan at pag tumaas yung pressure sa tiyan, pwede mag-reflux yung acid o yung pagkain na ating kinain. Ang pagbubuntis dahil din sa pagkakaroon ng baby sa tiyan ay nagpapataas ng risk ng reflux. So yung mga iba dyan na wala namang reflux, nung sila ay nabuntis, nagkakaroon sila nito. Ang isa pa ay ang tinatawag na hiatal hernia.
Ang diaphragm, o yon ang kumokontrol sa ating paghinga, yon ay ang muscle na naghahati sa dibdib at sa ating tiyan. Ang diaphragm ay may butas kung saan ang food tube ay doon dumadaan na patungo sa tiyan. So kung yung butas na yon sa diaphragm ay malaki at yung parte ng tiyan ay pumapasok doon, pwedeng magkaroon ng reflux yung mga patients na meron nito. Ito ay pangkaraniwang sakit na ang mga gastroenterologist ang nagdadiagnose. Ang iba pang sanhi ng reflux ay ang labis na pag-inom ng alak, pagkain ng matataba, and even yung paninigarilyo. Kasi sila ay nakakapagpataas ng production ng acid, nakakapagpataas ng pressure sa tiyan, at nakakapag-relax ng sphincter na pwedeng magdahilan kung bakit nagkakaroon ng reflux. Yung mga tao din na ang daming kumain in one sitting, yung kahit medyo busog na ay kumakain pa rin, dahil punong-puno na yung tiyan, pwede itong bumalik at mag-reflux patungo sa bibig. Yung mga tao din na umiinom ng mga ibang gamot na pwedeng magpataas ng acidity tulad ng aspirin para sa sakit sa puso, o kaya yung mga N S A I Ds or mga non-steroidal anti-inflammatory agents tulad ng mefenamic, naproxen, sila ay nakakapagpataas din ng acid at pwede rin ito mag-cause ng reflux sa mga patients or sa mga tao. Sa mga risk factors na yon, kung mapapansin ninyo, maaari tayong maraming gawin doon para maiwasan ang reflux. Unang-una ay ang pagkakaroon ng tamang timbang o tinatawag na healthy weight. Sa isang video, itinuro ko doon kung paano kinocompute ang ideal body weight. Mayroon akong itinuro na dalawang formula. Una, yung B M I or yung Body Mass Index. Sinabi ko doon yung formula at kung paano ito gamitin. At meron ding isang simpleng formula na ginagawa para sa mga Filipinos at yon ay pwede natin gamitin para sa atin. Ilalagay ko yung link sa baba and please watch that video. Maiiwasan din natin ang pagkakaroon ng reflux kung tayo ay iiwas sa mga caffeinated drinks tulad ng kape o kaya sa mga caffeinated beverages tulad ng iced tea or black tea at mga beverages tulad ng mga colas. Sa mga pagkain naman, dapat umiwas tayo sa mga spicy food at pag tayo ay kakain, huwag tayong kakain ng busog na busog kasi magkakaroon tayo ng reflux pag ginawa natin yon. Pag sa gabi din, dapat mas konti ang kakainin at mas mainam or mas maganda na kumain ng mas maaga at magpahinga ng mga tatlong oras, huwag munang ihiga at huwag munang matutulog agad para magkaroon ng time na bumaba muna yung pagkain at hindi ito bumalik pag kayo ay nakahiga.
Pwede ring itaas ang bed, yung pinakaulo na ng bed, by thirty to forty-five degrees. By the way, hindi enough yung unan lang. Pag itataas nyo lang yung inyong ulo ng two to three pillows, hindi pa rin ito sapat kasi kailangan yung buong esophagus o nearly yung buong dibdib ay nakataas din. So yung mga ibang patients, kailangan na nilang maupo kung talagang severe ang kanilang reflux. Dapat ding umiwas sa paninigarilyo, dapat ding umiwas sa pag-inom ng alak at pagkain ng sobrang matataba. Kung kayo naman ay umiinom ng gamot, for example ng aspirin, inumin nyo ito nang nakakain kayo or on full stomach para hindi ganun kalaki ang effect nito sa acid production. And of course, kung persistent ang mga simptomas, kasi ang reflux ay associated sa marami ding complications later on, tulad ng pagkakaroon ng sugat sa esophagus, yun ang tinatawag na Barrett's esophagus, at pag ito ay palaging nangyayari, pwede magkaroon ng bukol or malignancy sa esophagus. Pwede rin ito mag-cause ng tinatawag na stricture or scarring or pagpepeklat sa esophagus, at pwede ito mag-cause ng problema sa paglunok later on. Kahit sabihin natin na common or madalas yung reflux, importante din na ito ay magamot. Yung isa pang kondisyon na gusto kong isama sa video na ito ay ang tinatawag naming costochondritis. Costochondritis means yun ay ang pamamaga ng joint ng sa tadyang. Kasi yung tadyang natin ay may joint. No? Yung ating breastplate or sternum ay nakadikit through a joint sa ating ribs or sa tadyang. At yung junctions na yon ay pwedeng mamaga dahil sa trauma, pwede rin madamay ito dahil sa arthritis, at ito ay pwedeng maging sanhi ng chest pain. At tulad na nasabi ko kanina, ang sakit ng costochondritis, ang karakteristik nito ay sharp pain. At ang sakit nito ay kayang ituro ng isang daliri lang, at pag ito ay inyong na-localize at ang area na yon or ang parte na yon ay inyong pinindot, ay ito ay mas masakit. At sometimes, sobra siyang sakit na talagang kahit yung simpleng paghinga ay naapektuhan na kasi pag humingang malalim or tayo ay gumalaw, ay sumasakit na agad yung area na yon. At pag ito ay inyong kinapa, pwedeng magkaroon ng parang mas malaki ito or parang may bilog na bukol na masakit yung area na yon dahil ito sa inflammation or swelling. Ito ay pangkaraniwan dahil sa trauma, pwedeng nabangga na hindi natin napansin. Yung mga tao din na nagkakaroon sila ng physical exertion, like for example, yung nag-general cleaning sa bahay o kaya nagbuhat ng mabigat, nagtulak ng sofa, pwede rin itong mag-cause ng costochondritis. At yung iba, dahil meron silang arthritis sa ibang parte ng kanilang katawan, pwede rin itong maapektuhan kasi joint nga din siya. Ang mga pwedeng gawin para ito ay mas gumaling ay number one, kailangan ipahinga yung area. So ibig sabihin, wag muna magbubuhat ng mabibigat habang ito ay namamaga pa at sumasakit. Pwede rin lagyan ng warm compress yung area, mga twenty minutes, two to three times a day.
At ito ay makaka-relieve sa pamamaga at sa pain. Kung talagang sobra itong sakit, pwede kayong uminom ng paracetamol every four to six hours. Kung persistent pa rin yung sakit, importante na magpatingin kayo sa inyong doktor upang kayo ay mabigyan ng mas malalakas na gamot para malabanan yung pamamaga at pananakit. May isang peculiar na sakit sa dibdib na mas pangkaraniwang nakikita sa mga kabataan, lalo na sa mga lalaki. Iyon ay ang sakit na dahil sa precordial catch syndrome. Ang precordial catch syndrome ay ang pagkakaroon ng biglaan, yung wala namang ginagawa, nakarelax lang, tapos may biglang parang tutusok sa dibdib, at kung gaano ito kabilis lumabas ay ganun din kabilis mawala. Minsan, sobra itong sakit na halos namimilipit na ang isang bata, tapos parang nagdahilan lang bigla itong mawawala. Yon ang precordial catch syndrome characteristic. Hindi ito associated sa ibang simptomas. Ayos na ayos sila, walang ibang nararamdaman except doon sa parang biglang tinusok sa dibdib. Ang theory dito ay dahil may naipit na ugat or dahil sa nerve. Pwede naman talaga ito dahil ang nerve natin ay sensitive at pag mayroong umipit doon, talagang pwedeng sumakit ang dibdib. Ito ay benign na condition lang. Hindi naman dapat talaga mag-alala. Ito ay common at nawawala din habang sila ay lumalaki. Pwede silang bigyan ng vitamin B complex para ito maiwasan at pag medyo matagal, pwede naman silang bigyan ng paracetamol para mawala yung sakit. Sana ay meron kayong muling natutunan sa video na ito. Again, if it's not too much to ask, kindly subscribe to this channel, paki-like nyo na rin ang videos at i-share sa mga kakilala ninyo, sa kaibigan, sa inyong kamag-anak na sa tingin ninyo ay makikinabang sa mga ganitong kaalaman. Again, thank you very much for watching this video. I'll see you next time.